Watch this.
Reporter! Saan ka? Tanggalin nyo, sige. Yeah, ano mo na? Ito, reporter daw to, reporter. Ah, sige, reporter daw to eh. Lahat, huwag nyo na, kunin lahat. Kunin nyo, sige, kunin nyo. Saan kayo? Saan, saan? Oh,
WBN, balik ka ng
oh, alam nyo bawal to, di ba?
Dito po ako natutulog.
Morning mga kamaso, ngayon araw ng Huwebes, June 6. 2024, magkakaroon tayo ng district clearing operation kasama natin ng demolition, HD1, tsaka flood control headed by Engineer Bernard Dadonga. Standby muna tayo. Ang area natin along Recto, Delpan to Abad Santos. Ayun yan. Sige na, tanggalin mo na. Tanggal na, tanggal na, tanggal na. Tanggal na. Oh, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Ah. Tanggal nyo na lahat. Lahat ng payong, tiklop. Oh, tanggalin nyo. Oh. Tanggalin. Hawak ko. Nakunin nila mesa, oh. Kaya pakitanggal na to. Pakiwalisan po, ha, pakiwalisan.
Ano, engineer, tayo. Yan o. Kalapati, hindi naman ah. Kailangan ko yan, baka mawala pa yan.
Wala naman kumukuha eh.
Sinasabi ko lang.
Oo, huwag ka na magsasalita ng ganun. Pinatatanggal na nga lang sa inyo eh.
Tanggalin na natin to.
Huwag ka na maingay.
Kailangan gumagalaw.
Parang ano ka pa eh. Ano ka pa sa amin eh.
Pasahin na natin. Bibigyan ka lang. Truck.
Dadaan mo lahat sa tapang eh.
Eh, pag pumalag. Bawasan nyo pa yan, te. Tanggalin.
Tubig pala.
Ito, kumpiskahin na. Wala yung may-ari. Ito, kumpiskado na. Oh, tingnan mo yung itsura, oh. Dumi, oh. Tanggal payong! Payong. Ah, sige, sige. Sidecar, urong yung sidecar. Etong ilaw, ayaw nyo tanggalin. Kunin na itong mga ilaw, oh. Ay, tanggalin. May resibo po yan. Kanino ba to? Wala may-ari. Tanggalin lahat, tanggalin lahat.
Atin yan, atin yan. Tara na.
Iwan nyo na eh. Ito pa, oh.
Atin yan, atin yan.
Na lang. Bawasan nyo, bawasan nyo lang. Tanggalin yan.
Wala abot na abot. Mga sky. Group ko sa akin yan, akin yan.
Medyo pa rin tayo. Ito na tayo ng Tabora. Ang dami oh. Tagalin nyo.
Ay! Oh my God.
Panlungo na. Recto. Teka lang, teka lang. Teka lang, Yi! Para, thank you ah. Ito ka pinito mo.
Kanino ba to? Lagay mo lang yun dyan. O yung bike, ang dami oh. Kailangan ko pa naman yan.
Kala ko nagsarado na yung bike ano mo.
Pati yung mga bike.
Oo, dali. Sabi ko. Kayo kulit ha, sabi bawal, bawal ha.
Oh, sige, gagawin mo na yan! May shit yan!
Sabo?
Tayo. Rin tayo.
Pare.
Dire-diretso pa rin yung clearing natin. Pa-Abad Santos na tayo.
Lakpasan mo boy, Tupperware to, no?
Ha? Tupperware.
Yung Tupperware, yung mga ano, yung mga cabinet. Lakpasan mo, lakpas ka dyan, oh. Tataranta yun eh.
Ah, yun dun sa dati?
Oo. Pagligo.
Wala na.
Dating kundangan.
Inano na nila.
Hindi, hindi ba alam na iikot tayo eh.
Hindi na rin nila inaano kasi nga, lagi nalulugi sila.
Hindi, sa ganitong oras, meron ano, lalabas na nila.
Nalulugi sila, alam nila.
Puta naman to.
Si Miss Beautiful.
Wala na panangalian eh.
Ma'am!
Hi, ma'am.
Aga, ma'am, ah.
Uwi ka na, ha?
Office of the Mayor. Aga mo, mama. Hindi, wala na. Ay, tabi naman kayo ng konti. Tabi.
Hindi yan.
Payong, tanggalin payong, payong. Kunin niyo yung payong.
O, bawasan oh.
Pasok na, pasok, pasok. Pasok na. Sige na, inay, huwag kayo mataranta. Pasok nyo lang, huwag kayo mataranta. Sige na, pasok na. Ito na rin to. Itong truck na to, kumpiskado na rin. Illegal parking.
Sa akin, hindi na siya tumatawag dahil alam niya. Kanina, di ko
Hindi na pwedeng kunin yung sapatos.
Kaya kunin niya, sige. Kunin lahat. Ah.
Hindi naman ako nakikipagtalo sa'yo. Hindi mo nakipagtalo yun, hinahabol mo yung bangko. Ikaw nga sabi mo kasi sa akin, pwede kitang hulihin dyan. Ano, wala akong sinabi sa inyo.
Saan po ba kayo, boss? Saan kayo?
Dito, eskwela ko. Nakatambay lang saglit ah.
Oh, eskwela.
Nagpapahinga lang ako.
Oh, boss. Reporter. Saan ka? Tanggalin nyo, sige. Sige, ano mo na. Ito, reporter daw to, reporter. Ah, sige, reporter daw to eh. Gata, kunin na, kunin lahat. Kunin nyo, sige, kunin nyo. Saan kayo? Saan, saan? Oh,
WBN, balik ka ng
oh, alam nyo bawal to, di ba?
Dito po ako natutulog.
Babasa pa kayo dyan, no? Tayo, dire-diretso tayo hanggang Legarda. Sa inyo to? Sa inyo to? Hindi. O, pasok nyo po, pasok. Pasok yan, pasok! Pasok, pasok! Ngayon na, oh. Nagagalit ba? Pag nagagalit, kunin na. Nagalit ba?
Nay! Tayo muna tayo dyan ha! Ah, tabi niyo na, Nay! Tabi niyo na!
Nay, tabi na po tayo. Gilid po, gilid.
Tabi niyo na, Nay! May
Gilid po, gilid, gilid.
Oh, tabi niyo na!
Tulungan nyo na sila, nanay. Tulungan na natin.
Tabi niyo na, anay. Hindi tayo kukunin kami ko. Tabi niyo lang.
Tabi niyo na!
Ito, kanino to? Punta na tayo ng Legarda. Ba't nag-ano kayo ng estudyante?
Ha?
Recto Legarda.